So ito yung NGC 1 Peso Upper Mint Mark mga koys na nakolekta natin sa about na matagal na tayo na kolektor, pero ito na lang yung natira sa atin. So <laughs> nakakalungkot talagang isipin. Pero isa na itong hard to find na coin mga koys. Kahit isa pa itong circulated o isa itong ginagamit ngayon natin na pangbuo ng 100. Hindi mabubuo yung 100 kung wala po yung piso. So ito yung kailangan natin para mabuo yung 100 pesos. So ngayon, tungkol sa baryang ito, siguro pamilyar na kayo na isa itong hard to find na ngayon. Dulot ng marami ng mga newbie at mga kolektor na nangongolekta nito at bumibili. Apparently, ako ay tumatanggap pa rin ito, lalo na kapag may mga error kayo na hawak na upper mint mark. So, dulot ng marami yung naghahangad na makakita nito, ay binibili na lang nila kasi mailap na ito sa sirkulasyon gaya ng 2017 din na ganito NGC. Yung 2017 ay itatakil natin sa next na episode natin. Ang topic natin ay 2017 NGC 1 Peso. So may mga error na makikita nyo ngayon na may halaga na sa sirkulasyon, na mailap sa sirkulasyon. So idadawit ko yung mga nakuha kong mga error para makita nyo rin yung mga valuable na piso na kagaya nito. So yung binibili natin na upper mint mark na gaya nito ay nagiging regular na lang na presyuhan. Pero kapag may upper mint mark kayo na 2018 1 piso, ay magiging higher yung presyo o value niya. So kung titignan natin, ito lahat ay mga nakita natin sa sirkulasyon na mga coin na upper mint mark. May coin tayo na kinakailangan natin o kinukolekta natin para sa mga dagdag koleksyon natin. So kung meron kayong upper mint mark na makikita ay may double mint mark yan, kinukolekta natin yan at binibili. So nagdidepende sa mukha o sa kondisyon ng coin. <clears throat> Ang mas mabuti dyan is nakakapsule yung coin na makita nyo ganito para malaki-laki din yung bili natin. So isa ito sa number 1 na kinukuha natin yung dalawa yung mint mark. Ayan. So mahulog ito na double die. Pero nakita ko ito nung una, ito talaga ay double mint mark. Ayan. So push natin sa pangalawa. Ito naman ay Double die na mata. So yung mata nito ay yan, makikita natin double die. Pati yung piso na word is doubling din. So ito yung mga limited edition na makikita natin error. If makita nyo yung 2018 na upper mint mark na ganito yung mga error. So binibili natin yan at kinokolekta. So alam ko na alam nyo na yung background ng mga 2018 ngayon kasi marami nang naglalabas ang mga kolektor, mga newbie na naghahanap ng ganito. Pero isa itong competition kasi yung mga error coins ay bihira lamang inilabas ng BSP kasi isa yung defective na coin na dapat ay huwag ilabas. So yung next is yung mga rotated die. Yung mga rotated die na mga rotated die ng mga coin. Kung makikita kayo ng upper mint mark na 2018, 1 piso, binibili natin yan, lalo na pag, so ito limited lang din yung 2018 na frosted. Kung makikita nyo ito sa numismatic, nasa 0.8 lang yung nakalist doon na na-mint nila na frosted 2018. So mailap din ito na variety ng, marami kasing variety yung 2018, may lower mint mark, may upper mint mark, at saka may frosted din, gaya nito. So ito, kung makakahanap kayo ng upper mint mark na ganito yung error, binibili natin yan. So ito ay isang perfect 45 degrees na upper mint mark. So marami pa kayong makikitang error na kinukolekta natin. At bunsod ng marami na yung mga nangongolekta nito. So mailap na lang tayo makabili ng ganito. But for sure, kung makikita niyo yung video na to, hopefully pwede nyo itong i-endorso sa atin. So ito naman yung error nito. So isa itong part din ng error na hinahanap natin sa 2018 upper mint mark. So ito, mahal ang kuha nito sa USA na mga coin nila kasi rare din yung mga ganito. Kasi itong extra leaf na, ayan, extra leaf coin na bihira din natin makikita sa sirkulasyon. So if may makita kayo na 2018 upper mint mark na 1 peso na may extra leaf, actually maraming variety din yung mga extra leaf. So isa ito sa mga extra leaf na nakita ko sa sirkulasyon. Yan, dahon talaga siya. Isa siyang petals. So yung kasunod niya ay isa ding extra leaf. Yan. So makikita niyo yung error na to. Extra leaf din. Yan. So ito, petals na talaga to. Palaki pa.
So maraming maraming salamat sa mga nakakapanood dito. Hopefully ma-share nyo itong ating video na kalimitan kinokolekta natin yung upper mint mark para marami ding maka-acknowledge o makasabay sa pagbebenta. So salamat sa mga suporta nyo. Salamat sa isang like at isang subscribe naman para din maka-focus tayo sa mga another pang mga topic na kailangan nyo malaman about sa mga coins na to. So maraming salamat. Yun lang, God bless at thumbs up.